Welcome to my channel. Ayan, for today's video guys ay aking iba-vlog ay pupunta ako ng Palawan ngayon. Guys, para kunin yung binigay ni Ma'am Luchi Atienza na pinadala niya sa Palawan. Pang ano yun guys, pang bili daw ng ulam na masarap. <laughs> Pero yung iba nun guys, ipapadala ko pa rin sa magulang ko kasi mas kailangan nila ngayon ng pangbigas. Tsaka maintenance ng papa ko, kailangan niya ng panggamot. Medyo lagi na lang kasi nakaano yung papa ko guys, eh, nakahiga na lang lagi. So hindi ko rin sila makikita ng personal kahit sa video call kasi walang signal ang internet doon. Nasa bukid talaga sila. Magkaroon sila ng signal pag tumawag sila sa akin, bumababa sila. Naghahanap sila sa medyo malayo na magkaroon sila ng signal para makatawag. So ayan guys, mamaya update. Ayan guys, nandito na ako sa Palawan. Oh, sa Lhuillier. Ayan guys. Hey, nakuha ko na. Ayan na po. 2,117 po. Thank you, thank you, Ma'am Luchi Atienza. Maraming salamat po. Bibili guys, nandito kami sa palengke. Bibili ng ulam. Manok na lang kaya? Kasi si Princess eh. Manok yun eh. Oh, manok tayo. Ito po. Nanay, isang kilo nga nito, Nay.
Ayan, chicken tayo kasi ang favorite ni Princess ay chicken, fried chicken. So, magpa-fried chicken kami guys.
Ilan?
1 kilo na. Ayan, may dagdag pa yan, oh. Basta kay nanay may dagdag.
Isang kilo na?
Apo. Guys. Papalengke ng ano? Ano yun? 3. Tapos bibili ako guys ng isda para para panghapunan namin guys. Ayun oh. Ayun ang panghapunan. Para hindi na pumunta mamaya sa palengke.
Ay. Ang
Magkano mahal?
10, 440.
440 lang.
Ano?
440 kilo.
4-4.
Parang ganito lang yan eh.
Oo.
Kaya bibigyan sa kilo lang to.
O, dito na lang. Ayaw mo nun.
Hindi! Mamaya hapunan na lang oh. Tulingan oh.
Mamaya hapon, wala na yun. Mamaya ubos na yun.
Hindi panghapunan na yun na. Tama na yan. Tatlo. Ganda ng hipon guys oh. Magkano te? 180. Apo.
Ganda ng hipon guys, oh. Sariwang-sariwa yung hipon. Kaso tingnan nyo guys, oh. 1/4. Yan.
Eh, 1/4 lang, Jeng.
Tara.
Sino?
Ano guys? May natira sa 500 guys, oh. 140. Ayan. May ulam na si Princess Chicken. Tsaka isda, mamayang hapunan. Yung chicken, mayroon na akong pang ano doon, mantika, at saka breading mix, mayroon na ako guys. Sa bahay naman. Guys, luto na naman ang Mama Vlog. Ayan na naman si Mama Vlog. Luto na naman. Ito na yung binili ko guys na ulam. Ayan guys, oh. Tsaka yan. Chicken wings. Ayan. Favorite ni Princess yan. Kaya lulutuin ko sa kanya. Ayan. Iyan ko siya. Adobo. Yes. Madalian na ng luto ito ni Mama Vlog. Guys. Kuya, kunin mo nga ako ng isang ano pala doon. Mountain Dew, itimpla ko dito. Kasi ininom ni Princess yung pinakuha ko siya ng Mountain Dew doon sa tindahan ko. Mountain Dew yung isasabaw ko para umano yung sarap guys. So, ilagay ko yung Mountain Dew guys. Yan. Imbis na Sprite, ito na lang itimpla ko guys. Yan, patutuyuan ko yan siya guys. Yan. Para ano, crispy yung lasa niya, malinamnam yan guys. Parang Sprite lang din yan pag naluto siya, parang lasa na ano, sa Sprite lang din siya inano. Ano guys, oh.
Guys, tawagan natin yung ano. Kukontak. Ay, nako. Walang signal, guys. Meron talaga. Kay mama naman, guys, sa tawagan ko. Mahirap ang signal sa bukid. Wala, walang signal talaga. Tawagan ko muna sila. Ipaalam ko na maghuhulog ako. Wala. Kailangan talaga. Mahirap talaga ng signal sa bukid. Ayan, guys, may nilagay akong isang ano, guys. Ayan, may nilagay akong isang sayote. Tapos kanina, guys, tinanggal ko to. Kasi no-overcook siya eh. Tinanggal ko muna, tapos pinatuyo ko yung sabaw konti. Ayan. So, patuyuin natin siya ng konti. Ayan. Guys, ito na guys. Ayan na siya guys, oh. Ayan, lumapot na siya guys. Ayan. Lumapot na siya. Ayan guys. Ano na yan? Luto na yan siya guys. Lumapot na siya, oh. So, kung may konting sauce para kay Princess guys. Tapos, lagyan ko siya ng bell pepper sa taas para mabango. Ayan, yan yung finished product ng aking chicken adobo ng Mountain Dew. Ayan na yung finished product guys. Ngayon, tatakpan ko na siya. Ayan guys. Ayan guys, ilagay na natin yung pritong isda. Ayan. Hanggang bukas yan.
Bukas ay magsasabaw tayo ng malunggay kasamang piritong isda guys. Ayan. Yung chicken adobo ng Mountain Dew ay kay Princess at kay Kuya Cyrus niya. Kakain din kami nun guys, pero ano kasi mas gusto niya kasi yung chicken talaga. Ilagay ko na lahat guys. Ayan, nababalikan ko na lang bukas na aasikasuhin ko pa si Princess guys. Eh. Maligo. Bihisan ko muna. So, iwan ko lang siya dyan. Ayan. Balikan ko lang. Ayan guys, so ayan. Ayan. Diba? Tapos nagsinaing ako. Ayan. Ayan, ano. Ito na yung niluto ko guys. Pinauna ko muna si Princess guys kasi pagsabay kami hindi ako nabubusog. Kaya siya muna susubuan ko guys. Ayan, ito na yung chicken adobo ng Mountain Dew guys. Ayan. Ayan. Pinauna ko muna siya kasi pagsabay kami hindi ako nabubusog. Pag nagsusubo ako tapos ano. Kaya ayan. Favorite niya kasi yung ano guys, yung chicken. Nagustuhan niya yung lasa ng sauce. Kaya ano. Kaya ayan guys. Ayan, ayan si Princess. Hi ka sa kanila. Hi po. Hi ka, dali. Hi! So ayan guys, ito na lang yung ano. Bye! Thank you po. Thank you, thank you po sa panonood. Tubig. Okay, kukuha si Mama. Bye-bye ka muna. Bye! Ay. Tapos na si Princess guys. Ako na lang. Ayan guys, so konti lang yan. Dinagdagan ko lang konting kanin guys. Nagmamadali ako kasi maglalaba pa ako ng labahan na hinatid ng taxi driver. Sayang din yun. 250 din yun. Kasama yung ano, sabon at saka downy. So, konti lang muna kinain ko kasi maglalaba pa ako. Mamaya guys, pag ano, magwawashing ako. Bukas pa naman niya kukunin yan. Kaya, ganun talaga, nagmamadali ako ngayon.
Ito po ang kwento ng buhay ni Mama Vlog. Princess Mama Vlog. Dito umiikot yung mundo ko sa paligid lang ng bahay namin. Pagising sa umaga, ang tricycle ko papuntang palengke. Yung pag-iigib guys, ano, tinigil ko na kasi murag mahulog na akong matres. Nang kabugat sa mga kuan, bugat ng mga galon ba. Nya, punong-puno yung tricycle. Iigib ko. Kadugay, murag mahulog na akong matres, mawad ang tag-matres na wala ang tag
Pa dito, sa
Diba guys? So kasi guys, pag ano, pag kaya ko yung trabaho, ginagawa ko na, hindi ko na hinihintay yung asawa ko na ano, dumating galing sa trabaho. Kasi pagdating ngayon sa trabaho, pagod na rin yun. So, tapos na oh. Gumikan bitaw ni kay COVID, no? Na, nagkanda pangag-pangag na ko. Ha? Pangag-pangag na dyan. Ano yung tarong kuan kay mga sinter, wala dental, kay kabahin sa COVID, na wala na. Wala po dyan dental ron. Na dental, alang kamahal. Matay. Sabi. Kaya tapos na ako guys, oh. Nalaba pa ako. So guys, mga labahan pa ng mga taxi driver guys. Hinay-hinay na ako. Yeah. Ito yung buhay ni Mama Vlog guys. Nagdakita na rin to eh. Ay, ano, kasi konti lang naman. 250 yung bigay niya sa akin kasama sabon daw niya guys. Yan. Ibukod-bukod ko yung mga short. Panghuli na yung mga short. Una ko muna yung mga pang-itaas. Yung mga light color, inuuna ko guys. Sunod yung mga dark color, last yung mga short.
Sa akin siya nagpapalaba guys, kasi pag sa laundry siya magpapalaba, iba daw yung amoy. Hindi daw maayos yung pagkabanlaw. Hindi ko lang alam ha. Meron kasing laundry na malinis ang laba eh. Pero baka napunta siya doon sa laundry na. So ano siya? Ano lang. 10 pirasong t-shirt. 6 na short. Ayan. Lagyan mo yung drum ng tubig, kuya. Diba guys? Ganun talaga ang buhay. So, paano yan? Ito na yung pinakalas kong ano, vlog for today. Yan. Vlog, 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 vlog. Thank you guys. Sa Team Repsol, Pinoy Biker Italy. Thank you, thank you so much sa inyo. At kay Sir Jonathan Secondes, maraming salamat po, kamahalin. Ayan, sa Team Repsol. Maraming salamat mga kamam vlog. And kay Ma'am Lucy Atienza, maraming salamat sa iyo. Maraming maraming salamat po. Tapos, sa buong Team Repsol, yan. Maraming salamat sa mga suporta niyo. And guys, ito na. At marami pang gagawin ang Mama Vlog. Tatapusin ko na yung aking video, guys.